Bakit walang napapanagot sa korupsyon sa Pilipinas? Alam mo yung kalsadang paulit-ulit ginagawa, pero parang laging sira? Bakit laging ganito? Ito ang tanong, bakit kahit obvious na may corruption, parang wala namang napaparusahan? Corruption, alam ng lahat. Pero bakit walang nahuhuli? Una, dahil mahina ang hustisya, mabagal ang kaso, at madalas nauuwi sa wala. Pangalawa, kultura ng impunity. Yung tipong, eh wala namang napaparusahan dati, eh di gawin ko rin. Justice delayed is justice denied. Lakas ng loob kasi walang takot. Pangatlo, may proteksyon mula sa taas. Kapag may koneksyon, madalas ligtas sa pag-uusig. Pangapat, kulang sa transparency. Mahirap makita kung saan napunta ang pondo. At higit sa lahat, takot ang tao. Walang tiwala kaya walang naglalakas ng loob. Takot, pagod, wala nang tiwala. Pero kung walang kikilos, paulit-ulit lang to. Kailangan nating manindigan, hindi ito normal. Panahon na para managot ang dapat managot.